Magandang araw, mga kasimanwa. Ako si Patrick Familara at welcome na naman sa isang episode ng Buhayin ang Baybayin. Ngayong araw ay tutuklasin natin muli ang mga karakter at letra ng Baybayin. Tulad ng mga bansang sinakop ng mga kanluranin, ang Pilipinas ay niyakap ang dayong paraan ng pagsulat na nakabase sa alpabetong Latin. Sa kasalukuyan, mayroong 28 titik ang Alpabetong Filipino, ang A hanggang Z. Subalit, bago pa man gamitin ang Alpabetong Filipino, ay una nang ginamit ng mga katutubo ang sariling paraan ng pagsulat. Ito ay ang Baybayin na tulad ng sinabi ko sa nakaraang episode ay may iba't ibang anyo o variants. Ngayong araw, atin muling tutuklasin ang iba't ibang karakter o letra ng Baybayin sa Sulat Tagalog. Di tulad sa kasalukuyang Alpabetong Filipino, ang Baybayin ay binubuo ng tatlong patinig at 14 o 13 katinig. Ang mga patinig ay ang A, E o I, O o U. At mga patinig o katinig na Ba, Ka, Da, Ga, Ha, La, Ma, Na, Pa, Ra, Sa, Ta, Wa, at Ya. Sa orihinal na Baybayin, ang karakter na da at ng ra ay iisa. Subalit upang masolusyonan ang kawalan ng simbolo o karakter sa tunog na ra, ay nagkaroon ng isang bagong bersyon ng da upang ikatawan ng tunog na ra. Sa kabuuan, mayroong 17 hanggang 18 karakter ang Baybayin. Higit na kaunti kaysa sa kasalukuyang Alpabetong Filipino. Sa susunod na episode ay ating pag-aaralan ang pagsulat nito. Marami pong salamat sa panonood at laging tandaan, mas angat ang may alam.